Mga kaibigan, dito na naman tayo. Tour na naman tayo dito sa taas. Yan. Ah, yung first floor. Yung first floor, tapos na yan. Ito na lang, third floor at saka second floor. So ngayon, mag-umpisa ako dito sa third floor. Ayan. Tapos sunod sa may second floor. Okay. Grabe sipag. Eh. Kita niyo sa pirite na seventy yata yan. seventy o sixty-five. Dami na mga yate. Oh. Dito sa amin, ang bakante na lang, one, two, three, four, five, six, seven, pito na lang. Pang pito ito. Dito kami dati. So yung isang yate ay nilipat doon. Yan, sa uh, kay Busin pa rin yun. Ako pa rin may hawak. Ito ang pinakamalaki. Itong yate na ito ang pinakamalaki. So, dito naman tayo sa second floor. Baba. Spiral ito. Tutur-tur muna tayo bago tayo mag-umpisa sa paglilinis. Ito yung second floor. Ito naman yung wing station. Yan. Dito yung control. Uh, thruster, joystick. Yan. Wing station, port and starboard ito. Okay.
Okay, maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Bye-bye.